Alam niyo, madaming mayaman sa Pilipinas, no? Pero mas madaming mahihirap. Bakit kaya?
Ah, alam mo kasi, ito ang opinion ko dito, ah, iho. Ang gobyerno kasi natin parang recycling agency. Ah, yung mga basyo ng bote, mga dyaryo, yung mga patapon ng mga basura, nire-recycle lang yan eh. Paulit-ulit. Kaya ang gobyerno natin, kaya basura eh. Basura ang kinalalabasan.
Ano masasabi mo, Rafael? Bakit ang, ang tahimik-tahimik mo dyan? Ay, nako! Bahala kayong dalawa dyan magsalita. Ayoko. Ayoko makihalubilo sa inyo, no? Lalo na nandito si Lolo. <laughs> Babatukan lang ako niyan. Bruho na yan.
Ay! Mga matawag-tawag na bruho ah. Mga kabataan talaga ngayon, walang, walang respeto sa matatanda. Tulungan lang kita, no? Kasi pag hindi kita binatukan, hindi ka titino. Tumdamo na to, pakalalaki ka nga.
Oy, Lolo, for your information, correction. Ikaw din, no, kuya. Hindi Rafael ang pangalan ko. Manahimik ka dyan, tantanan niyo ako. Babae ako. Meron bang lalaki nire-regla? Ha? Sagutin niyo nga yan. Mga kumag kayo? Sa akin, ha, kung tatanungin niyo ako, I like it the way it is. Wala namang problema, no? Pabayaan na natin sila. Alam mo, kailangan talaga na mahihirap eh. Kung walang mahihirap, madaming maghihirap. Isa na ako doon, no? Aber, kung walang mahirap, meron ba mag-aalaga sa mga anak ko? Meron ba maglalaba sa mga damit ko? Yung mga damit ko, no? State charge yan. Mga magagara yan, no? Hindi basta-bastang iwa-washing machine ko yan. Kailangan yan hand wash. Oh. Saan yung favorite T V show ko? Sino manonood doon? Wala nang drama. Wala na silang mga contestant na mahihirap. Mahihinto yung abuloy. Saka kami mga mayayaman ha, tumutulong kami sa mahihirap. Binibigyan namin sila ng trabaho, no? Kung hindi dahil sa amin, magkakatrabaho ba sila? Ha? Tingnan mo na lang yung katulong namin. Ang tagal-tagal na sa amin na tumanda. Oh, tinutulungan namin yan, no?
Ay, naka, demonyito ko talaga, oo. Kung tinutulungan nyo yung katulong ninyo, ilang taon nyo na naging katulong yan? Ha? thirty years na katulong nyo yan, hanggang ngayon katulong pa rin. Kung tinutulungan nyo yan, dapat yung katulong na yan, hindi nakatulong ngayon.
Ay, nako. Lolo, ayoko na makipag-usap sa'yo. You don't get it. Paano ako nakikipag-usap sa kalabaw?
Ha? <laughs> Aray ko, mapatuan kita dyan.
Pero alam mo, Lolo, cute-cute mo, ha? Makurat nga kita.
Aray! Ba't na? Ah, ah! Tanda mo na ta.
Oh my gosh, I broke a nail. <laughs> Ano ba naman kasi ang kunat-kunat ng balat mo, Lolo? Hindi ka gumagamit ng moisturizer. Eto, taos puso ko na talagang sasagutin to, ha? Mahihirapan kaming mayayaman kung hindi dahil sa mahihirap. Kaya nagpapasalamat kami sa mahihirap, no? Okay lang sa akin, mag-anakan na kayo na mag-anakan dyan. Kasi wala, hindi, ta- hindi dapat tayo maubusan ng reserba, no? Kumbaga sa kotse, kailangan meron kang spare tires. Yung mga anak ng katulong dyan, ayun na magiging katulong ng mga anak ko pag lumaki sila. Pasa-pasa lang naman yan eh. Kaya kay, wag na kayong, kayong dalawa, okay, wag na kayong makialam. Hayaan na ninyo, ganyan talaga ang Pilipinas. Okay, hindi ako magpapahipokrito. Hipokrita pala. Ay, nako. Ano ba naman to? Sirang-sira ang beauty ko dito sa inyong dalawa. Kaya nga ayoko eh. Ayoko mapag... Kung totoo silang gusto ko pa maglakad. Maglalakad, maglalakad na lang kaya ako. I am the queen bee. And they're just my, my soldiers. Okay? My servants. Anong problema doon? Wala naman talagang problema sa Pilipinas. Kayo lang talaga, oo. Pakikialam pa kayo. Huwag na kayong makialam. Wala namang pagbabago mangyayari. Sa kayo mga mahihirap naman, hindi naman nagre-reklamo yan. Alam mo, ilalagay ko sa YouTube to eh. Meron ka bang gustong kumustahin dyan? Baka may mga, mga social mo, mga kaibigan. Baka nanonood sila sa YouTube. Ay, nako! I-YouTube mo to? Sobra naman, shocking ka. Hindi mo naman sinabi sa akin. O sige, ah. Gusto ko magpasalamat. I would like to thank Doktora Belo. Doktora Belo, hello. May appointment uli ako sa'yo, ha? Kumusta ka na dyan? Ayun lang. Thank you. Mwah. I love you, Doktora Belo.
Ay, nako, Doktora Belo, Doktora. Eh, pabelo mo na rin yung boses mo, no? Ah,
O, sige, off ko na. Naka-off na ba talaga? O, sige. Pero alam mo, ewan ko nga kay Doktora Bella, no? Ang galing-galing niya magpaganda ng iba, pero yung sarili niya hindi niya mapaganda. <laughs> Ay, naku, yung bruha na yan, oo. Pero magaling siya, ha? In fairness. Kaya nga sa kanya ako, eh. Hindi ako kay Doktor Calayan. Mm, kasi ayoko kay Doktor Calayan, magmukha kang kalamay.
ay, nako. Kalandian mo talaga. Oh, lumabas ka na nga dito. Maglakad ka na lang pauwi.
Ayoko! Ikaw ang maglakad. Ikaw talaga, Lola, sumusobra ka na, ha? O, huwag na kayo mag-away, huwag na kayo mag-away.
Lubusan. Sa daigdig, ang buhay ay kanya. Mayroong ligaya at lumbay. Maghintay at may nakalaang bukas. May bukas pa sa iyong buhay. Tutulungan ka ng Diyos na may lalang. Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa may kapal na sa puso mo ay mawala ng lubusan. Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa may kapal na sa puso mo ay mawala ng lubusan.